Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest Mama Sagiri Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa'yo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayong sabihin sa ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. Oh, there is something the Knight of Wands. Ay, konting tiyaga, no? Kailangan mo magtiyaga sa iyong ginagawa. Huwag kang magtakot, huwag kang mangamba. No, napakalapit mo na para magtagumpay. Susuko ka na ba? Diba? Ngayon ka pa ba susuko? Ngayong malapit mo nang malasap ang tunay na tagumpay. There's a Two of Swords. Now, there's a something decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon. Not kailangan mo mag-take ng actions dito. Maaaring naguguluhan ka sa ngayon. Pero kailangan tingnan mo kung saan ka nanggagaling. No? Tingnan mo kung ano ba talaga yung purpose mo, bakit nandiyan ka sa situation na yun. And there's a Seven of Swords, sickness, no, maraming sikreto, maraming mga taong susubok sa'yo. Mag-ingat ka lang kasi there's a cheating lying on you. And because there's a Page of Coin, no? Investment, lalo-lalo na sa usapin sa pera. Kailangan maging wise ka, baka po mabudol ka, Madam Sir. Mag-ingat ka po dito kasi isang babala at paalala sa'yo na mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And of course, sinasabi dito, there's the Wheel of Fortune with the turning back. Huwag ka mag-alala dahil iikot na ang iyong kapalaran na maaaring bago pa magyayari maganap, binibigyan ka na ng mensahe na mag-pay attention, no? There's a red flag. And there's the World represents something travel. Some of you, makakapag-ibang bansa ka na. There's a destiny is yours na nasa palad mo talaga na makaalis ka na. Or maaaring magbago na ang ikot ng mundo at kapalaran mo. What is the Knight of Wands?
Represent, guys, with the Ten of Swords, no? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, malalaman mo rin kung sino yung tumatraidor, sino ang sumisira ng eksena mo. No? Magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, wag ka magpapadala dyan sa mga tao sa paligid mo. There's a Page of Wands, may magandang balita na paparating. May impormasyon na darating. Kailangan mo magdesisyon kung tatanggapin mo ba tong opportunities na to or hindi. Let's see what is Seven of Swords. Represent with the Ten of Pentacles. Wow, this is something long-term. Magkakaroon ka pa ng pangmatagalang situations. Kailangan isekreto mo muna. No, hindi ka pwede mag-share with other people, no? Especially with your family, relatives, no, with your friends. And there's an Ace of Cups, no? May darating na panibagong pag-ibig, no? Maaaring titignan ko mag-i-invest ka ba dito ng emotion, ng love, no? Sinasabi dito maging wise, no? Sa pagpili ng taong mamahalin at makakasama mo. And there's the Moon card with a dream coming true. Matutupad talaga ang mga pangarap mo dahil nasa kapalaran mo, babaguhin ang kapalaran mo at babaguhin ang mundo mo. No, dahil aabutin na ang iyong pangarap. And there's the King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mong titignan yung magiging possibilities, yung outcome, no, yung consequences, no, yung magiging cause and effect ng situation na to. And there's the King of Cups. No, yung person is very devoted, supportive. Na meron lang talaga naninira o maaaring meron dito nagbe-brainwash sa kanya. No, meron ditong parang sumisira ng kanyang isip. And there's an Knight of Swords with the success driver na magtatagumpay ka daw. No, at itong impormasyon na malalaman mo ay magdadala sa'yo ng opportunities. No, makukuha mo siya. No? Bibilis ang takbo ng situations. What is the Seven of Swords equals the Ten of Pentacles? Represent with the Justice card, Justisya. No, kung sino man itong niloko ka, tinraidor ka, huwag ka mag-alala. There's something bounce back. Babalik sa kanila yan. No, kakarmahin sila. No? Gagabaan sila dyan. And of course, there's something that, guys, with the Seven of Cups, maaaring naguguluhan ka or maraming opportunities na darating sa buhay mo or tao sa buhay mo, pero kailangan maging wise ka sa pagpili kung sino talaga yung makakasama mo for long, no? For good. This is on the Three of Wands, the waiting for, so waiting for ship. Kung may hinihintay ka resulta, document, papers, there's a possible na makuha mo na at maaaring ito yung matagal mo nang hinihintay. No? Ito na yung matagal mo nang inaasam. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na rin. No? Makakawala at makakalaya ka na rin dito. No? Unti-unti ka na makakaraos, makakabangon. And there's a Three of Cups for celebration. Maraming celebration magaganap. Mag-ingat ko with the third parties dahil maraming sipsip sulsol dyan, no? With the third party. Mag-ingat po kayo. No, there's a Knight of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Huwag padalos-dalos sa mga desisyon. No, kailangan mo muna pag-iisipan yung bawat actions mo, plano mo.
And of course, there is something, guys, with a temperance, with a perfect timing. So, ito na yung panahon at pagkakataon na para magkaroon ng panibagong eksena. No, kailangan mong kumalma. There is something na turning back to your favor. May paalala lang sa'yo dito ng ating gabay. 'Di ba? Basta titignan mo lagi, no? Kung itong bagay na to, kung totoo ba to, ganyan. Mag-ingat ka din po. Do, marami kasi sikreto sa likod nito. So, may mga bagay siguro na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Siguro ganon, no? May mga bagay na hindi binabahagi or pinapakita sa'yo. So, let's see. Alamin na natin at anong pinaka-message sa'yo ng ating angel spirit pa. So, there's a Four of Swords, something rest, na ipahinga mo yung isip mo. Yung utak mo, kailangan mo ipahinga yan. Nag-over fatigue ka dito. And of course, there's something the strength with confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung pag-aalinlangan, takot mo. And of course, there's something the Five of Swords, nagkakaroon ka dito ng, or makakaranas ka ng financial crisis dito. Kailangan maging aware ka. May mga bagay na kailangan mo i-let go. Lagi mo titingnan yung possibilities. Iwasan mo yung luho, bisyo, yung mga bagay na alam mo hindi nakakatulong for your salary or business, pagdating sa hanap buhay mo, trabaho, no? Or sa perang iniipon mo. Kung ito yung bagay na hindi makakatulong sa'yo, kailangan mo nang iwasan at tigilan. Okay, let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career. Pagdating sa finances and career, guys, there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage. That's because of your action. Ito yung sinasabi kanina, di ba, about sa finances, na nakakaranas ka ng financial crisis or financial difficulties dahil sa mga hindi pinag-iisipang kagastusan, no? Baka mahilig ka mag-order, bumili ng kung ano-ano, no? Maluho ka, may bisyo ka, no? Ayun yung, siguro may mga bagay dyan na kailangan mong iwasan, no? Pagdating sa finances. Or mahilig ka magpautang, magpahiram, tapos hindi ka naman binabayaran. And there's a Eight of Wands with a fast communication and fast movement, no? Magkakaroon na ng changes and development pagdating sa finances mo. And there's a Judgment, pinapaalalahanan nga talaga dito na you need to pay attention, no? And of course, there's a something, the Six of Swords transition, unti-unti ka na makakaalis sa hindi magandang sitwasyon, no? Basta iwasan mo yung mga bagay na nakakasira ng iyong budget, no? There's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, no? Matuto ka na how to manage and control your finances. And there's a Two of Wands, no? Piliin mo lang yung mga bagay na nakakatulong sa'yo. Sabi, I think there's something na parang mabilis, kung ano-ano ino-order mo or binibili mo kung ano-ano, no? I think yan yun. So, let's see. Pagdating sa love life, Sa love life, there's an Emperor. Maging mature ka at magkaroon ng respeto at disiplina sa isa't isa, ha? And there's an Empress card. There's an Emperor and Empress card. No, kailangan nyo mahalin ng isa't isa, mahalin ng sarili nyo. No, kailangan nyo mag-disconnect from the world. No, alisin nyo yung mga bagay muna na makakapagbigay ng stress sa inyong dalawa. And there's a Knight of Cups. No, offer for higher level of commitment. Diba? Meron dito, guys, na may kakasal, magkakaroon ng proposal, engagement, and there's a Page of Cups na makinig ka sa intuition ng gut feeling mo. Kung itong tao ba to ay karapat-dapat sa'yo. And there's a King of Coins, magkaroon ka ng practicality and security pagdating sa relasyon. And there's a Death card with an ending and a new beginning. Some of you guys, no, malaking pagbabago ang magaganap sa inyong relasyon. No? Yung kailangan nyo iwasan pagdating sa isang relationship, no? Kailangan nyo nang baguhin yung mga nakagawian, nakagisnan yung pagkakaugalian or pag-uugali, no? Pagdating sa kalusugan, there's a Ten of Cups, happiness, no? Enjoy your life from the fullest. Kailangan mo pa rin maging masaya dito. There's a the King, may nakakaranas ka ng pagkalutang, no? Pagkabalisa. And there's an Ace of Coin dahil sa maraming iniisip. Now, there's something a big shot and big money coming in. No, malaking perang darating pa, pero huwag kang mag-alala. Huwag kang, alam mo nangyayari dito, nagkakaroon ka ng takot at pangamba or worries, no? And there's something, the Page of Swords being curiosity. Kaya alamin mo kung paano mo magiging kalmado ang pakiramdam mo, ha? There's a Two of Cups. No? There's something, a partnership, and there's an unconditional love. And of course, there's something, the Six of Wands, magtatagumpay ka. And of course, magkakaroon ng healing and recovery talaga, di ba? Gaganda na ang kalusugan, kalagayan. Hindi lang kalusugan mo, pati kalusugan ng person mo. Gaganda na rin. So, let's see what is the magical fairy messages. Advice and request sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. At pipili ka dyan within 1, 2, or 3. Comment down below kung ano number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. And of course, malalaman mo ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages. With a magical fairy messages, admit your true feelings to yourself. No, maging totoo ka sa sarili mo. Kung ano yung nararamdaman mo. And this is something affirmation. See? Always being positive, just being optimistic. No, manatili kang positibo. And there's a travel, guys. Magkakaroon ka talaga ng travel, upcoming trips, no? And of course, there's a practice, practice, practice. Kailangan mo palawigin, palakasin ang iyong kakayanan, kaalaman, no? What is a Yin and Yang Oracle card?
For Yin and Yang Oracle card represent what? Harvest moment. Talaga may pag-ani, ha, in fairness. No, talagang ito yung panahon ng pagkakataon para makamtan mo na matagal mo nang ninanais. There's a lack and doubt. Ito yung sinasabi ko kanina, alisin mo yung pag-aalinlangan, takot mo. And there's a travel and communication messages makukuha, no? Mayroon ka talagang travel, guys. What is the synchronicities represent what? There's a brother. Meron ditong brother maaaring makatulong sa'yo. And there's imagination, no? Palawigin mo at palakasin mo ang iyong imahinasyon, creativity sa pagbuo at paggawa ng mga opportunities, no? Lalo-lalo na sa pagdating sa trabaho, negosyo mo. And there's a crystals, visions na unti-unti mo na masisilayan, no? Ang ganda ng buhay na makakamtan mo, no? Mayroon ka talagang bagay na makikita na ngayon dito. Malayo pa lang makikita mo na malayo-layo na sa dating sitwasyon mo. And there's a sex with a good time. So meron dito guys na parang kulang sa intimacy. Atake. And of course, there's something missing you. Talagang, di ba, miss na miss ka na. And there's a not committed with the independent. No? Napaka-independent mong tao. No? Parang may sarili kang disposition o sariling desisyon. Okay. With an angel's number, represent what? For an angel's number, there is a 10, 11 with starting over. Oh. Happiness is linked to self-expression, growth, and experience. Learning from failure is the key. Happiness is a real, possible, and around. Understanding the process and pursue it of it. Joy is a fluid, is it isn't the little thing and the big ones. Fail are fun, start fresh. So, dapat hindi ka takot na lumaban at of course, magsimulang muli, no? Ano man yung mga bagay na naranasan mo, natutunan mo, ano man yung kabiguan na napagdaanan mo, kailangan matututunan natin na pag-aralan ito. Matututunan natin panghawakan, and of course, mabago na ang ikot ng kapalaran natin sa lahat na nangyari, no? Basta hindi ka na ulit babalik sa dating naging sitwasyon mo, no? Sinasabi sa'yo dito, magtiwala ka sa sarili mo, dapat matuto kang ilaban ano man yung mga bagay na iyong gustong mangyari sa buhay mo. What is the Money Move Oracle deck? And there's a mind power. Lead with your mind. No, kung gagamitin mo yung utak mo, dadalhin ka niyan sa mas makabuluhan at magiging magandang kalalabasan. No? Matuto ka dapat maging ma-analyze, mag-visualize ng bawat eksena nang sa ganon mapagtagumpayan mo ito. There's a what lies beneath with the future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
Represent with the bad choices. So, mayroon ditong mali kang napili. Or meron ka ditong pipiliing mali. So, kailangan mag-ingat ka. I hate nothing about you. No, meron ditong, kumbaga, wala kang ibang gusto, kundi siya lang. Or may mga bagay dito na wala ka namang gusto na tungkol sa kanya. No? Lahat gusto mo. And of course, clarifying for a love situation. Kaya pala namimiss mo siya, atake. No? What is the clarifying for a love situation? In a fog, fear, obligation, or guilt makes you stay, get clarity. No? Bibigyan liwanag na to, bibigyan linaw na to ang buhay mo, ang sitwasyon mo. Alisin mo lang yung takot at pangamba mo, at alisin mo yung galit na nananatili dyan sa puso't isip mo. There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's a wooden healer. Empathy, healing purpose. The wood is the place where light enters you. Diba? Kumbaga sinasabi dito, lahat na naging sugat nito, dadaling ka para malaman, no, kung paano hihilumin nito at para mahilom na ang sugat ng nakaraan mo. Okay. <coughs> Excuse me. May magtuturo sa iyo, mayroong taong magpapagaling ng mga nasugat, no? Na damdamin, no? Yutake. So let's see what's the clarifying for a life situation. Okay. For clarifying for a life situation. Represent with a middle of moment. Balance in the middle of moment where present blossom in the simplicity of now. So, kailangan maging simple ka. No? Hayaan mo siyang mangyari ng kusa at enjoyin mo ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo ngayon. Huwag mo i-pressure, no, yung sarili mo. No? Kumbaga, enjoyin mo lang, mahalin mo lang yung bawat eksena nang sa ganon maging magandang kalalabasan. Kasi hindi mo pinilit, hindi mo minadali. No, what is the part of the light? Okay. What is the part of the light? What is the part of the light? Represent, guys, with the life force. I am being of the light, receiving divine energy that flows through me with each breath. I renew and regenerate every cell, embracing the infinite vitality that empowers my body, mind, and spirit. Every breath I take brings me closer to the infinite power of divine light. So see, sa bawat hininga utot mo daw, no? Parang sinasabi gano'n eh, na alam mo kung anong ibig sabihin, no? Na alam mong ginagabayan ka, na alam mo na kaugnay mo or kasama mo ang ating Poong Maykapal, ng ating Poong Maykapal sa bawat desisyon or actions na gagawin mo. No, alam mo nakadugtong mo sila sa bawat eksena. Daray. So let's see what is the yes or no. Pick a card. So let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no. So umpisa na natin with the number 1.
Okay, with the number 1, represent, guys, with a no. Blow up in your face, explode, combo broken. No, talagang mismong sasabog mismo sa mukha mo to, na parang ganon. Mismong ipapakita sa'yo or papatunayan sa'yo na ito na, no? Ang bagay na katotohanan, no? Kumbaga mismong may pasabog na mangyayari, no? Na maaaring magdulot sa'yo ng pagkasira, no? Parang ito sa reveal, itong marireveal na to, maaaring hindi mo inaakalang malalaman mo to, no? Itong marireveal na to, hindi mo akalain malaki pala magiging impact sa'yo, no? So number 2, there's a no, no? Ibig sabihin dito, kung sakaling ano, wag mong ituloy, no? And of course, wag mong gawin dahil baka ito yung mismong magdala sa'yo ng pagkasira. So, wag. No, there's a number 2. Yes, ang sagot. Peaceful outcome, relaxations, and decision. No, itong decision naman na to, bibigyan ka ng kapayapaang kalalabasan at magiging maayos ang iyong pakiramdam at kalagayan. There's a yes. Number 3, there's a yes again. Fulfilling your desires, being refreshed, moving. No, dadaloy na. No, unti-unti mo na matutupad ano man yung mga bagay na ninanais mo at makakapagsimula kang muli. Ganon. So guys, this is a random gabay for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat din. See you the next video. Bye-bye and babush!